And next po sa ating studio idol, si Giselle Tangpuz. Nirereklamo niya ang ah, isang buntis na nakasakay niya sa jeep dahil binugbog daw siya nito. Nangyari daw po ito, idol, ng November two sa Doroteo Jose, Manila. Binugbog siya ng buntis, idol, sa jeep.
Buntis ang nagbubog sa kanya. Usually, ang magreklamo si Buntis.
Buntis, opo.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Giselle.
Mm. Hello po, good afternoon din, sir.
Alright. Binugbog kayo ni Buntis, ni Cindy.
Opo.
Sino siya?
Ah, nakasabay ko lang po sa jeep.
Hindi siya kakilala.
Hindi po.
Paano nakuha yung pangalan niya na siya si Cindy?
Ay, buti po hinabol kami nung pulis, ng pulis po. Kasi po binugbog niya po ako eh. Ah, so kakasakay lang po nila, mga ilang minutes lang po binugbog nila ako. M- Pamilya po sila, hindi lang po yung buntis.
Parang Linda ito ah.
Opo, sir.
Okay, pinagtulungan ka, family.
Opo.
Sino ang kasama si tatay?
Ah, siya po yung ah, tumulong sa akin na umawat po dun sa ano.
Witness po, idol.
Naghingi na po kasi ako ng tulong kasi pinagkaisahan po ako eh.
Ba- bakit niya ginawa yun? Ba't niya kayo binugbog?
Ah, nasiko ko daw po siya. Pero hindi naman po talaga.
Okay. Uh, Miss Cindy Bautista, magandang hapon.
Hello po, Sir Raffy. Magandang hapon po.
Ma'am, pag medyo minalas-malas kayo, baka sa, sa December kayo, nasa loob ng kulungan kay Mamas ko.
Bakit naman po, sir?
Eh, yung pambubugbog niyo pong ginawa kay Giselle.
Sir, hindi naman po totoo yan, sir. Kung yan po, kung pinukpok po yan ang sinasabi niyang sampung tao, sir, hindi lang naman po yan ganyan sinasabi niyang megalo, sir.
Ano po yun? Hmm.
Nagpaano na po yan, nagpa-medical, nagpunta na po yan ng pulis. Tapos po, ano, nagpunta na po kami ng barangay. Ayun, nalagulat na nga lang po ako. Kinabukasan, pinost niya na ako.
Sige, usap kayo.
Pero may usapan na po kami na hihintay na lang po yung tawag ng barangay para po sa schedule ng paghaharap.
Kinausap ko na yung barangay. Sabi nila pumunta na lang daw ako sa korte.
Ayun naman pala eh. Pwede pala yun eh. Kala ko ba may, pag, may, may tatlong paghaharap.
Ito na pinuntahan ko, si Tulfo.
Yun ang paliwanag doon.
Hindi na nga daw kailangan, sabi ng barangay.
Ayun naman pala eh.
Ma'am, so Miss Cindy, kung sinabi ng barangay, pumunta ng korte, ibig sabihin na exhaust na po yung tatlong patawag, hindi na kayo nagkasundo, kaya meron ng C P A na ibinigay dito, I would presume.
Sir, wala pa naman pong patawag yung barangay, sir eh. Kasi sabi niya po, schedule niya, November two pa, November two po kami noon. Hindi, hindi naman po pwede mayari na tapos na po yun kasi wala naman po silang text o tawag.
Okay.
Pero ate, wait lang po ah. Bakit mo ako binugbog? Wala akong ginagawa sa'yo.
Hindi ka binugbog, huwag kang
Sampu sila, sir.
Sige po.
Sampu sila.
sinungaling. Ha? Hindi yan totoo.
Hindi ako sinungaling.
Hindi yan totoo.
Papakita ko yung picture ng lahat kayong pamilya.
Hindi yan totoo. Alam mong hindi totoo sa sarili mo yan.
May testigo po ako.
Alam mo, hindi totoo yan. Napatunayan niya na nagpa-medical ka na walang nangyari sa'yo.
Meron po sa medical.
Huwag kang gumawa masyado ng istorya para maano ka. Sir Raffy, alam niyo po ba ginawa sa akin yan?
Hmm.
Sir, nakikiusap lang po ako na umusog yan dahil ang laki na ng tiyan ko.
Okay.
Nagmumumura na po yan, nagmumura. Siniko po niya yung tiyan ko. Talaga po yung babae na yan, makulit naman po talaga yan. Hindi naman po ako nag-ano. Kung saan saan na po kami napunta niyan.
Okay. Bakit niya siniko yung tiyan niyo at alam naman niya na buntis kayo? Ba't niya ginawa yon?
Hindi ko po alam sa kanya, sir. Kasi siguro po nagalit siya dahil nagkwentuhan sila ng kaibigan niya. May kaibigan po yung katabi. Ngayon, pinausap ko lang. Sabi niya, ayoko, ano pakialam ko sa'yo?
Hmm?
Diba? Alam mo sa sarili mo yan, saka huwag mong pagpipilit na pinagtulungan ka, binugbog ka. Hindi yung totoo. Dalawang senior ang kasama ko, saka bata. Paano kang ano?
Sampu po kayo.
Alam mo, sa totoo lang,
Sige po. Sa totoo lang, ano po?
magsabi ka ng totoo. Sabihin mo din kay Sir Raffy na pinost mo ako, pagkatapos ng pag-uusap sa barangay, binaypass mo yung barangay, tapos sa sinabihan mo ako nagbibisyo dahil nga ganito yung itsura ko, dahil nga yung itsura ko madumi, maano, dahil manganganak na ako, doon, tapos pinost mo yun sa social media, five hundred share kasama yung mukha ng mga anak ko, minor de edad.
Nagsasabi ako ng totoo.
Alam ba ni Sir Raffy yun?
Ah, papa- pwede ko naman ipakita yung picture eh.
Ha?
Okay.
Oh, di pakita mo, pinakita mo na. Ang masama mo pang pinag, ang masama mo pang ginawa, habang nag-uusap sa barangay, binibidyo mo pala ako.
Oh, pinakita ko na talaga.
Hindi ka pala tao kausap. Oh, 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 tama ba yun?
Ikaw hindi tao. Ginawa mo, anong ginawa mo sa akin?
Tama ba yun na i- ano, walang, walang pahintulot ng kapwa mo, gawin mo yun? Tama ba yun? Nasa matinong pag-iisip ka?
Ikaw, nasa matino ka ba? Nabugbugin ako?
Oh, di ba? Wag mong ibalik, wag mong ibalik sa akin yung tanong ko sa'yo.
Sandali po. Sandali, sandali. Referee muna. Uh, may kasama si uh, Ma'am Giselle, uh, Miss Cindy. Siya po ay si uh, Joaquin Manalo.
Mariano Ju Mariano po, sir.
Ano po?
Mariano.
Mariano. Uh, mga girls dyan sa likod, sorry po sir, I'm so sorry. Mister Mariano, uh, magkamag-anak ba kayo?
Okey lang po.
Magkaibigan?
Hindi po kami magkaibigan, hindi po kami magkakilala.
Magkakilala?
Ngayon na lang po kami nagkakilala Opo, pasahero din po ako.
Witness lang kayo. Nandun kayo sa loob ng jeep nung mangyari ito. Anong, saan biyahe ito?
Ah, going to Monumento, pauwi na po kami sa pauwi na po sa bahay.
Saan banda na ito nangyari?
Ah, from Recto po sa Avenida, tapos papuntang, ah, bandang Philippine Rabbit na po.
Sige, ano po yung na-wit- ano po yung na-witness nyo?
Sa station po ng ano, ng Doroteo. Nakaupo ako sa likod ng driver seat, sir, nung biglang may pumara.
Sa nasaan kayo? Tabi ng sa likod.
Dri sa likod ng driver seat. Opo, tapos may dal tatlong girl po sa katabi ko, dalawang babae tsaka siya po. So, sir, pangatlo po siya dun sa may babaeng katabi ko. Tapos biglang pu pumara yung jeep, may pumara ano na naman po, may sumakay. Sila po nga yung babaeng buntis tsaka yung grupo po nila, marami po sila. Tumabi po rito sa may ano, Pagkatabi pagkatabi niya sa kanya, biglang nag-react na agad yung babae na, "Hoy, ba't mo ako siniko? Ba't mo ako sisikuhin?" Ganun po talaga dating ng babae, kaya yung mga tao na gano'n.
Okay. So parang feeling lang niya na siniko siya kahit hindi.
Oo, kaya sir, parang ang dating, parang akala niya, si, ganun talaga ang iniisip niya na. Tapos, sabi nito, ba't ka naman sisiko siya, hindi naman kita kilala. Nagsiselfone po siya.
Okay.
Paglingon ko, nagsiselfone siya.
Okay.
Hindi, yung babae, ang ingay na po. Ang yabang mo, angas mo ah.
Ah, so pilinggera talaga itong babae.
Talaga po, opo.
Tumayo po siya sa harapan ko.
Ayan po siya, <laughs> hindi ako nagbibiro. Talaga ang dating po niya na, ang angas mo ah, mata. Binansagan pa niya ng mata to, ngayon hindi niya na makilala.
Okay, tapos may mga kasamahan siya.
Opo.
Sinabi sa mga kasama niya, tirahin na yan.
Hindi po, hindi po sir. Nagdebate siya, ang sabi nito. Nagtatalo po sila habang yung babae nag-aano. Sinagot naman po nito, no? Na may relevance naman sagot sa babae.
Oh.
Maangas ka, hindi. Kung nga maangas, ginagano yung babae yung buntis.
Ah, okay, okay.
So, siguro po, nanggigil yung buntis, tumayo po ng ganito.
Opo. Oh.
Pwede ko ba i-motion?
Sige, pwede po. I-muesto niyo. Sige. Muesto.
Ginanyan po niya yung <laughs> bata na, pwede po ba magsalita ako nung sinabi nila very word ng babae, sabi ng buntis.
Sige. Sige. Muesto niyo po. Pwede, pwede. Sige, muesto niyo, sir. Paano, paano? Okay. Oh. Sige. Sige, lapit. Paano?
Mo angas mo, ganyan-ganyan po niya yung buntis, oh.
Opo.
Yung bata, yung buntis po,
Ah, y- yung buntis, ginanong ganon itong.
ginaganon niya.
Ah, okay.
So tapos, ako po naka, opo, nakataas po.
Nakataas pa yung pa sa jeep.
Yung mga tao nagtitingin lang.
Paano? Pa, paano, paano ulit? Para, para, para makita.
Nakaganyan po, buntis. Ang laki ng tiyan, sir, buntis talaga.
Oh.
Promise, sir, mama, promise. Nakaganyan talaga siya, oh. Dinudulot niya to. Ang lapit ng mukha niya, ginaganon niya.
Ganun.
So ako nakatingin lang po sa babae, sabi ko, isip ko, ang tapang itong tao nito.
Okay.
Ang sabi niya po sa akin po, gigripuhan niya daw po yung tagiliran ko.
Oh, pa sa akin niya nakaganyan.
Tapos naglala- tapos sabi niya, opo, tapos naglalabas po siya ng ano sa bag niya, sabi niya, gusto mo
Grigripuan ng targiliran. Oh.
Dumuduko sa bag ng gano'n, oh.
ilabas ko to, ilabas ko to. Sabi ko, sige, sige. Doon na po, nag, nagsimula lahat na parang sinabunutan niya na po ako.
Ayun. Okay.
Tapos pinagtulungan po nila ako. Tapos ang sabi pa na sa Facebook, buti nga ayan lang napala mo eh. May mga katunayan, may patunay po ako.
Okay, Cindy. Ma'am Cindy.
Sir.
Ayan po. Uh, meron po isang testigo.
Opo. Opo, sir. Wala naman po problema sa testigo, sir.
Nagmuesto pa siya yung kung paano mo ginawa yung panggugulo.
Hindi po totoo yun, sir. Alam mo, sir, sa totoo lang, buntis po ako. <laughs> Ngayon, sir, kung ako hindi nasaktan, hindi ako magre-react. Sa totoo lang po.
Ma'am, kayo nga raw po, kayo, kayo, kayo po ang nag-provoke, ma'am eh. Kayo po ang un, nag-umpisa ng gulo base po sa isang testigo.
Ah, sir, wait lang po.
Hindi po ako nag-umpisa ng gulo, sir.
Nasugatan din po siya nung umawat po siya.
Para sira, hindi, hindi po ako
Tinabig nila ako eh.
Nagpa-medical din po siya.
sira ulo para ma...
Nagpa-medical ako dito, sir.
Okay, kakasuhan niyo ba ito?
Hindi po ako sira ulo.
I was about to make, kaya lang, na, kasi naawa ako sa kanya, sir, kaya lang hindi na ako naawa sa itsura niya, buntis siya. Dapat maawa ako sa kanya eh.
Okay.
Kasi di ba, at pag buntis ka po, dapat alam mo yung kilos.
Baka naglilihiw siya.
Dapat alam mo yung kilos at galaw mo, pananalita mo. Sensitive ka, dahil buntis ka. Kaya lang, siya hindi lang parang gano'n. <laughs> Parang hindi buntis ang tingin ko, parang halimaw na mananakit ng tao.
So, tuloy natin kaso.
Opo, opo.
Okay. Nako, Cindy, tuloy ang kaso.
Sir, wala problema, sir.
Kawawa po yung bata nakita mo.
Hindi lang talaga ako, hindi lang po ako makapunta.
Nakahiga na doon sa may gitna ng jeep, nakaupo, nakalumpa.
Pwede ko po ba?
Ma'am, ma'am, ganito na lang po, Miss Cindy.
Habang ginugulpi nila.
Miss Cindy, malay mo baka mapag-ayos ko kayo. Pwede ka pa pumunta rito, Miss Cindy.
Hindi nga po pwede, sir eh. Alam niyo kung bakit, sir? Kabuwanan ko ngayon, itong linggo na to, manganganak na ako. Kung pwede lang po akong pumunta dyan, sir, wala magiging problema.
Ah.
Ngayon, ikaw,
Okay. Si, ma'am?
adik ako, ha? Tignan mo yung itsura mo, kuya, ha?
Ano po?
Saka, Sir Raffy,
Oo, sige, okay, magkita tayo.
Ma'am.
Mm, okay lang, walang problema sa akin.
Sir Raffy Tulfo.
I'm just telling the truth.
Ma'am Cindy, opo.
Sir Raffy Tulfo, pwede din po ba akong magdemanda sa kanya kasi lahat ng anak ko pinost niya, pati yung mga senior ko na ano.
Opo.
At tutuusin po, ang sumakay lang po ng jeep, tatlo lang po kami. Ang nanay ko, ang tiyahin ko, saka ako.
Hindi po totoo.
Ngayon may kasama akong dalawang bata, hindi po kami sampu. Hindi po kami sampu.
Pumunta na po ako sa P A O, tinanong ko po kung re- yung regarding po dun sa pag-post ko, sabi nila wala daw yun.
Hindi kita kausap. Ba't tumatahimik ka pag hindi ka ang kausap? Ako nga ang tahimik ko eh, bastos ka. Pinapakinggan nga lang namin kayo eh. Pwede bang ako muna yung magsalita?
E di magsalita ka.
O, di ba walang yaka? Kasi nga, sira ulo mo. Hindi para makipag-away ako ha. Buntis ako, ang laki na ng tiyan ko. Ngayon, hindi ako magre-react pag hindi ako nasaktan.
Ba- bakit sa medical legal wala kang kahit anong galos? Ako ang dami.
Siniko mo ko. Siniko mo ko, walang galos.
O sige, pakita na sa barangay. Meron, ka, meron naman ako ah, may patunay ako. Alam na kita ng pulis. May contact ako sa pulis, sinabi ko, sir, kahit magpatunay po kayo na kayo yung may hawak ng medical legal niya.
Okay.
Kayo ang sampu, di ba? Yung mga kasama mo.
Anong sampo? Tatlo lang kami. Nakita mo.
Ha? Anong tatlo?
Hindi, ganitong gawin natin, ganitong gawin natin.
Sinungaling ka.
Ah, uh, Miss Cindy, sige po, hindi na namin kayo papuntahin dito.
Sinungaling talaga.
However, kami po ang pupunta sa barangay. Total, eh, sa barangay pala una ito inilapit at uh, wala pang patawag.
Opo, opo, sir. Opo.
Mag-witness na lang po kami habang uh, kayo nag-uusap sa barangay, both sides. Okay ba sa'yo?
Wala naman po problema, sir. Hindi lang po kasi talaga ako makapunta dahil itong linggo na to eh.
Sige. Sige po, naiintindihan ko po.
Kabuuan ako po eh.
So, pwede ho ba buka...
Saka, sir, sir.
Ma'am, ma'am. Opo, Ma'am Cindy.
Po. Opo.
Sige po. Po, pwede,
Di ba, ano, nagbarangay na, pati hindi kami pinatawag, nagulat kami, kinabukasan, pinost niya ako.
kaya, kaya nga, kaya nga po, Miss Cindy, ako na po ang tatawag sa barangay para kunan kayo ng schedule sa barangay at doon na kayo mag-usap-usap sa barangay.
Opo.
At kami,
Oo nga po, sir, nasa barangay na po yan. Hindi ko alam kung ba't pinost niya ako kasi ako, sir, ah, sa totoo lang, ha. Sir, ang daming nagbaba sa akin. Adik daw ako. Eh, kasi, sir, sobrang itim ko eh.
ano?
Dahil sa itsura ko, dahil buntis ako eh. Sabi niya, adik ako, kung ano-ano daw bisyo ginagamit ko.
Ha? Sino?
Totoo. Tapos, bakit kailangan ganun, sir? Bakit kailangan? Bakit ganun?
Okay. Sir, sandali, sir, sandali, sir, sandali, ma'am, ma'am, ma'am.
Nai-stress ako, sir.
Okay, sabi mo marami nagbabash. Malay mo, baka ngayon wala. Sige, basahin mo nga, Shari.
Sige po, basa po tayo ng...
Concern ka sa mga netizen, magbasa sa mga net netizen.
Ayon po kay Miss Rochelle de Tera Meneses, the way you talk buntis, war freak ka. Milan Valdez, ang taray mo talaga, Cindy.
Account ko, sinungaling ka.
Ah, Ma'am, nagbabasa lang ako ng comment ha, hindi kita inaaway ha.
Hindi, hindi po, ma'am. Tatlo po kasi yung account niya. Napakasinungaling na tao niyan, ma'am.
Hindi ma'am, netizens po yan,
Nandito.
Ma mga netizen, mga netizen.
netizens po.
Sige. Sige.
Ibig ko pong sabihin, ma'am, tatlo yung account niya na sinasabi niyang adik ako. Ngayon, hindi niyo po
Sige.
Okay.
kasi makikita.
Ma'am, sandali, sandali.
Ma'am, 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 makinig ka lang. Okay.
Ma'am, ah, Sir Jeric Nopra Mayhay. Ayon po sa kanya, magiging anak nito ni Buntis, tsak paglabas may suot na gloves. And uh, Lani Lynn Orpilia, yung buntis ang bastos, mukha atang nakasyabu. Angas pang sumagot, ipakulong yan Sir Raffy, tuloy ang kaso niyan Sir Raffy, kakagigil ka.
Tuloy ang kaso.
Ah, sir, kahit tumawag po kayo sa barangay nila, marami daw po talagang record yan, sir.
Yes, sabi ng kapitan.
Promise po. Kahit tumawag po kayo sa barangay ngayon, may estapa po yan, may nagnakaw ng motor, ah, ah, ano pa po ba yun?
Oo.
Sinampal niya po yung senior citizen, kaliwat kanan.
Nandiyan kasama namin sinampal.
Nako po, Miss Cindy.
Yung matanda.
Ah, mag- mag-search po kayo sa barangay po nila.
Ma'am. Ma'am.
Andiyan po yung matanda na sinampal niya.
Yes po.
Nako, mukhang sa kulungan ho kayo magmamamasko.
Ah, tapos sir, nakulong po yung asawa niya dahil sa drugs po. Ngayon, kakakulong lang daw po.
Nako po. Ma'am, nagda-drugs ho ba kayo, madam?
Hindi po, paninira lang po yun kasi puro post talaga, sir eh. Ang dami po talaga. Hindi ko po alam.
Verify naman niya.
Ma'am, ganito ang gagawin natin. Ah, Miss Giselle, sasama namin kayo bukas sa barangay. Kasi hindi na siya makapunta rito dahil buntis daw siya. So pagbigyan natin doon sa barangay, kami man, ah, maging witness doon. Pag-usapin kayo sa harap ni chairman. Kami gagawa ng schedule. Okay? So bukas, Miss Cindy, bakit ngayon gusto mo sunduin ka namin bukas?
Ano gusto niya? Punta lang po sa N B I?
Cindy. Cindy.
Yes po, yes po.
Pasundo kita sa ambulansya bukas. Mag-hire ako ng ambulansya para dalhin ka rito para makapag-usap kayo na maayos.
Diyan po, sir, hindi nga ako pwede, sir. Kasi nga anytime pong itong linggo na to, pwede na akong manganak, sir. Huwag niyo naman po akong stressin, sir.
Ma'am, hindi ko kayo ni-stress. Ang sinasabi ko, may malapit na ospital dito sa amin. Ano ang pinakamalapit sa atin?
B R P.
B R P. O, isang tumbling lang. Safe ka pa rito kaysa kung mag-usap ka sa barangay na ang layo pa ng ospital dito sa amin. Isang tumbling lang, ospital na, emergency. O.
Karap, karap.
Plus, makinig ka, plus, plus may pera ko. Pa, makinig ka. Plus, pag dinala kita sa emergency, may pera ko pambayad sa emergency. Akong sasagot pa pag nanganak ka. O, saan ka pa?
Private hospital.
Private hospital pa. May kasama pang merienda habang ikaw ay nanganganak. May kasamang pagkain, lahat-lahat. O, ayaw mo niyan? Ano, payag ka na?
Hindi ako, sir, eh. Kasi siyempre nandito yung nanay ko saka yung tiyahin ko. Dahil nga,
E di, sasanda ma'am, di isama natin yung nanay mo at tiyahin mo. Pangalawang ambulansya, dalawang ambulansya ang aking uh, i-hire.
hindi sila pumapayag, sir.
Bakit?
Ang laking abala po kasi.
Hindi, hindi abala sa akin yon. Dalawang ambulansya, bibigyan kita.
Ang laki ng paninira ginagawa.
Ma'am, ma'am, kapag hindi ka pumayag, then, ididiretso na namin tong kaso sa korte.
Po.
Ikaw,
Sir, aatin na lang po ako pagkatapos ko manganak, sir. Ayoko lang po ma-stress Ngayon, pinagtatanggol ko lang po yung sarili ko.
Okay. So, gusto mo mag-usap sa barangay o idiretso natin sa korte?
Ayoko po.
Opo, sa barangay na lang, sir.
Korte na lang po.
Kung walang problema.
Korte na lang po. Kasi po, sir, ganito po.
Korte?
Ah, marami na rin pong nag, ah, nag, ah, rereklamo sa kanya pero hindi po siya nakukulong.
Ah, okay. This time makukulong siya. So, tuloy ang kaso.
Opo, tuloy po.
Okay. So, Miss Cindy, sasampahan ka ng kaso bukas.
Na. Sira ulo. Eh, ayun naman pala eh.
Ma Ma'am Cindy,
Hello po.
bukas po, bukas po, pupunta na kami sa piskalya para sampahan ka ng kaso.
Sir, sir,
Direct filing ang tawag po nito.
sir, sir.
Ma'am.
Siya po, matutulungan niyo. Sana matulungan niyo din yung mga ginawa niyang kahihiyan sa post ko, sir. Yung mga pinost niya.
Sige po, sir, basahin niyo po yung post ko. Wala akong
Ma'am.
Yung mga kahihiyan na ginawa niya, sir.
masinabi.
Ma'am. Ma'am, kapag hindi ka pumunta rito bukas, sorry ma'am, karapatan mo yan, sasama namin sila bukas na bukas din ng umaga sa piskalya para mag-file ng kaso against you. Okay ma'am? Pasensya na po ma'am. Maliban na lang kung pupunta ka rito, malay mo baka makipag-ayos sa iyo ito, hindi natin alam. Pero susubukan ko sa abot na aking makaya, pagbatiin ko kayo. Okay ma'am? At sabi ko nga sa iyo, kapag halimbawa, ikaw ay nanganak, malapit ang ospital dito, babayaran ko pa yung hospital bill, may isang salita ako. May kasama pang merienda. Habang dinidextrose ka, iinom ka pa ng soft drinks.
May prutas ka pa.
Meron kang prutas. Huwag lang alak. Okay sa'yo?
Wala namang problema, sir. Kasi hindi talaga eh. Hindi ako makakapunta dyan.
Ay, wala. O, di, o, hindi.
Barangay na lang, sir.
Hindi. Ayaw niya ng barangay. Ayaw ng barangay.
Ayoko po ng barangay.
Well, direct filing na siya. Okay?
Mag-direct, nag-direct filing ka na pala eh. Umaarte ka pang pumupunta kay Tulfo. Nangihingi ka pa ng awa mo.
Ngayon nga siya. Ngayon siya magdi-direct filing, Miss Cindy. Ngayon po, bukas po ng umaga. Bukas siya magdi-direct filing.
Nangihingi ka pa ng awa mo.
Miss Cindy, bukas po siya magdi-direct filing laban sa inyo. O, okay? Sige, gusto mo mensahe sa kanya tap, tap, bago natin siya i-demanda bukas? Miss Cindy! Okay na. Sige, sasamahan po namin kayo bukas. Kayo, sir, testigo, mag-file na tayo ng case against sir. May kalalagyan po ito.
Opo, sige po.
Well, buntis siya pero wala tayong magawa.
Maraming salamat, sir. Opo.
Ah, eight months, baka January, tama. Pag nanganak na siya, saka lalabas yung warrant. Pwede na. Kasi ayoko naman siya manganak sa loob ng bilangguan.
Mm.
Sige po, tuloy na natin kaso.
Thank you po, sir.
Sige po.
Sala- maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. Ma'am, maraming salamat po. Thank you po.
Salamat po, sir.